Malaking dagok ang tuloy-tuloy na nararanasan ng Communist Terrorist Group sa Agusan del Norte matapos muling mabawasan ang kanilang puwersa bunsod ng sunod-sunod na mga engkwentro sa nakaraang linggo. Ito'y matapos sumuko sa twenty-third Infantry Battalion noong Pebrero uno ang isa sa kanilang mga kasamahan na si Jerome Amparo Marapao alias Mark, medic ng Platoon two, Sub-Regional Centro de Gravidad Sagay, Sub-Regional Committee three ng North Central Mindanao Regional Committee. Sa kanyang pagbabalik loob ay binunyag niya ang lokasyon ng mga baril na itinago sa Sitio Malambago, Barangay Sangay, Buenavista, Agusan del Norte. Kaagad tumugon ang kasundaluhan at nadiskubre ang anim na A K forty-seven rifles, isang kalibre forty-five na baril at iba pang kagamitang pandigma. Samantala, sumunod namang sumuko noong Pebrero dos ang isa pa nitong kasamahan na si Isidro Alibango Mag-aso alias Dallas, bitbit ang isang M sixteen rifle, mga bala at personal na gamit. Ayon sa kanila, mas lumala pa ang kahirapang kanilang nararanasan sa loob ng kilusan at wala na ring katuturan ang kanilang ipinaglalaban. Matatandaan na bago sumuko ang dalawa, nagkaroon ng serye ng sagupaan laban sa kanilang grupo mahigit dalawang linggo ang nakakaraan na nagresulta sa neutralisasyon ng sampung C T G members at pagkakuha ng mga matataas na kalibre ng baril at personal na mga kagamitan. Ayon kay four oh second Brigade Commander Brigadier General Adonis Ariel Orio, marami ng C N T ang tumutugon sa tawag ng gobyerno upang makamit ang pangmatagalang kapayapaan na naging sanhi upang mas humina ang puwersa ng C T G. Magpapatuloy din anya ang four oh second Brigade sa kanilang mga operasyon upang matukoy at masubaybayan ang kilos ng mga natitirang C N T sa Agusan del Norte at sa buong area of responsibility nito. Mananatili anyang alerto ang mga tropa habang patuloy namang hinihimok ang mga C N T na iabandona ang armadong pakikibaka at mamuhay ng payapa kasama ang kanilang mga pamilya. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.